Guys, so ito na ang ating mashed potato. And ito yung niluto natin. Ayan. Mashed potato tayo. Yan si Daniel. You ball, Daniel! Mmm. Mashed potato with yung sauce. Mmm. Mm. Hi! What is <laughs> good? Hello guys! Merry Christmas po sa inyo dyan. So, dito ay mag, mag seven o'clock na. So, dyan sa Pilipinas ay twelve o'clock na. So, Merry Christmas po sa aking mga follower dyan, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas at syempre sa all over the world na follower ng Me Diary. Merry Christmas po sa inyong lahat. So, ngayon po ay simple lang po ang lulutuin ko ngayon. Dahil kami lang naman po dito sa bahay. Si Petro po ay nasa trabaho. So, maya-maya po parating na rin siya. So, hindi po ako nagluto ng, uh, hindi katulad last year na nagluto ako, nagpansit. Eh, ngayon po kasi hindi ako nag-invite po ng uh, friend ko dito. Kasi alam nyo na, di ba, galing kami sa sakit yung mga bata. Oh, parang natural lang siya, guys. Sabi kasi nung uh, asawa ko si Mister Petro na sa New Year na lang daw po kami magluto ba. Magluluto siya ng sarmale, ng salata biop. Kasi two days yung off niya. So ngayon, may pasok siya, tinan mo. Parang sasalubong sa Christmas yung pasok niya. So guys, ito lang tira mo. Parang maghahapunan lang kami. Ang importante ay sama-sama po kami dito. So ayan. Lagyan na natin yung ating chicken. Ito lang ang handa namin. Parang maghahapunan lang kami. Sa pinirito ko na pala yung pa patatas na ilalagay natin. Use oil na to guys ha. Ito yung pinagprituan ko kanina nung karne. Lagay tayo nitong paprika, black pepper.
Mm-hmm, gumagalaw na. Ano, ano yun lang. Hininaan ko lang yung apoy. Ngayon, papalakas-lakasin na natin. So, meron pa naman ako ditong kamatis na maliliit. Ating cherry tomato. Ito yung binili pa ni Mister Petro nung matagal na nag-grocery. Kaya ito na mo, may mga sira-sira na rin. Hindi ko tinatapon kasi sayang ba. Magagamit pa naman eh. Hinahati ko na lang kung alin yung may sira. Hmm. Ilalagay natin doon sa ating manok. Ito na. So, ngayon naman itong carrots. Meron tayong sili. Lagyan natin siya ng tomato sauce. <laughs> Happy birthday daw. Lagay tayo ng... Nandun na yung ano. So guys, naisip ko po palang magluto ng mash, ah, mash, mashed potato. Mag-mashed potato tayo. Yan si Daniel. You ball, Daniel! Magluto tayo ng mashed potato. Hayde. Guys, lagyan na natin tong
See? No, she is coming here. She is coming here. But she is coming there. And
seven lay lang to guys. So, mixed vegetable no. Yan. Maya-maya luto na to. Ito ang ulam natin sa... Lagay ko na rin pala yung natitirang sili. Ito naman yung ating... So guys, oh, tingnan nyo. Mm. Mm. Mm-hmm. Okay na to.
Oh. Eh, tikman na natin ulit, guys. Mm. Approve. Guys, so ito na ang ating mashed potato. And ito yung niluto natin. Ayan. May gulay. And ito lang ang aming pagkain ngayong Christmas. Ayan. Yung sweet na ihahanda ko. Nilagyan ko. Kinain na nila. Tingnan mo. So guys, ito ang ating pagkain. Ang mashed potato. Ayan. Ito yung isang chicken.
One, me.
And the rest is vegetable.
One. Yummy.
Guys, tikman natin ang ating niluto with mashed potato.
Yummy.
Mm. Good?
Yeah.
Mm. Hi! What is... <laughs> So guys, pakita ko sa inyo, tikman natin.
Two. Three.
Mashed potato with yung sauce. Mmm.
Four.
Mmm. Yung chicken. Sobrang linamnam po ng ng ano, sobrang linamnam ng vegetable kasi nga pinirito.
Bă, Daria, de ce fugi? Fotoosara mătii. Nu mai fugi.
Bye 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 bye.
Mm.
Bye bye night.